Hello guys! Good afternoon po sa ating lahat. Ayan, tayo po ngayon ay pupunta sa Kwun Tong at sasakay po tayo ng ferry. So samahan niyo po ako guys. Let's go! At habang nga po tayo ay maglalakad doon sa pier mismo na sasakyan natin na ferry, ay ito po yung outlook dito sa may Providence Center sa likod ng North Harbor. So, pagkalipas ng maraming panahon, ang nakikita natin yan ay isa rin pong maliit na pier. So, po ngayon ay ginagawa na lamang isang spot na punong-puno po ng mga tao during holiday, kahit po hindi Sunday. But kasi international, pwede po kasi yung mga overseas worker dyan na mag-stay. At saka ang ganda rin dahil malilong, tapos nasa ilalim na siya ng tulay. At marami din nagfi-fishing sa kabila ng lahat ng dagat na ito. At yun po yung kanilang mga habit na nag-fishing dito sa gilid lang ng dagat. So boardwalk, dati po talaga ito ay isang garage or bus station. At saka garahe na rin na kung sino man yung walang garahe sa under ng kanilang apartment. So ito yung first station going to Kowloon Tong at Hung Hom. So doon po tayo sa kabila pupunta. So yan na, dito po tayo sasakay ng Kwun Tong. Tatawid po tayo ng dagat. At habang tayo ay naghihintay, so ito po yung makikita natin sa loob bago po tayo mag-boarding. At boarding time na po ngayon. Sa pagsakay po ng ferry pier ay syempre po mayroon din niyang time limit. Hindi ko to naranasan, pero siguro next time kapag umuwi ako sa atin, baka makadalaw ako sa aming probinsya. Ganda oh, grabe ang laki. <laughs> Milyon ang halaga niya pagdating dito sa Hong Kong. Kaya pag meron kang isang ganyan, sobra, mayaman ka. Ang pagkakataon na para tayo ay makapamasyal at makatawid dito. So yun lang guys, at see you sa ating journey dito sa Kwun Tong at ipagpapatuloy po natin yan sa ating next vlog. Maraming salamat. Bye!